Good morning, mga kalabs. Andito ako ngayon sa bahay ng friend ko. At dito ako natulog kagabi. I-introduce ko sa inyo si Ma'am Esther Kulam Mariano.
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 Hello.
Siya po yung ano, kaya lumapit ako sa kanya. Wala ko ibang maisip na puntahan kagabi. Siya po yung dali, dito ko ilagay. Eh, para ano ano yung video natin or ano na lang pa ganun. Ganyan. Ganyan na lang. Ah, mga kalabs, siya po yung nag-ano, nasa in charge po siya noon sa canteen doon sa school. Nung mga ng anak ko, mga maliliit pa yung anak ko noon. Tapos, kasi walang yaya yung mga anak ko noon dahil lahat ng connection ko sa mga anak ko nung mga 7 years old pa yata sila noon at saka grade 1 pa si Aura noon eh. Kinat lahat ng husband ko yung ano, yung communication ko para sa mga anak ko. Kaya kahit sa school, mga yaya. Kaya ang ginawa ko noon, nag-connect ako sa teacher, tapos yung school canteen, nag-connect ako sa school canteen at siya ang in charge na sa school canteen. Kaya sabi ko, kung pwede siya na lang mag-ano nang ako na lang magbabayad nung, di ba, snack noon ng mga alaga ng ay, ng anak ko, lunch, at snack nila.
Lunch o Snacks, oo.
O sa hapon, di ba yung pasok nila hanggang alauna lang yata or after lunch, wala na. Tapos natatambay na sila doon, hinihintay na yung mag-drive ng ano, yung Sikad, tricycad.
After lunch lang. Oo, ng sikad.
Kaya siya po yung nag-alaga ng anak ko. Miss, nasa ano siya, school canteen. Ting ano na snack time, pupunta na yung mga anak ko sa ano sa canteen at siya na magbibigay ng pagkain pati lunch. Pati ngayon teacher si Teacher May, naging imbis na teacher, tutor yun ni Aura. Eh, si Aura daw matigas ang ulo, very stubborn. Ayaw niyang ano after lunch ay ano niya sana yun, tutorial. Ayaw niya, nasa library lang daw siya. Tapos ayaw niya, gusto niya mag-drawing, magbasa. Siya, "Ma'am, napakamaldita ni Aura. Ayaw makinig sa akin." Kaya kagabi na hindi ko talaga nakalimutan yung mga tumulong sa akin, yung mga ginamit ng Panginoon para makakunik ako sa anak ko. Kaya sa kanila ako nagkumukontak. Kaya ito ngayon si Ma'am Esther, kagabi, umiiyak ako gahapon. Tapos sabi ko, wala akong ibang maisip na puntahan. Ala, sa bagay ko, sa isip ko, alam niya yung buhay ko, yung past ko, about sa family, sa anak ko. Kaya, open arms, welcome, welcome niya ako sa bahay niya. Ay, ito, nag-almusal pala kami, tapos namin ng almusal. Oh, ano, kaya kagabi medyo sabi ko, inaantok na ako, pero habang sa bed, usap-usap kami. At yun, dala, ano na rin yung spiritual ano niya sa akin, yung ina-advisean niya ako, yung share kami ng ano, yung problema din niya, tapos ganun, hanggang Basta marami kang pinag-usapan na medyo na ano yung isip ko. Kasi sabi ko, pag ako lang mag-isa sa ano, baka anong gagawin ko sa sarili ko dahil nga sa ano. Ano pala, magkwento ka, <laughs> ano yung ano mo sa akin noon nung ano, yung maliliit pa yung mga bata, di ba ang kulit ko.
<laughs> Mm.
Tawag ako ng tawag, tapos busy-busy siya sa kantin. Dahil ang school canteen, mga bata, di ba?
Oo, ang dami.
Ang dami. Tapos yung anak ko pa, inaalagaan mo.
Mm. <laughs>
<laughs> Ang bait po niya.
Mm.
Ano siya, nagsiserve siya sa church nila. May vision siya, may ano-ano siya na pagdating ng araw, yun, may build, magbi-build siya, magtutulong siya sa church nila. Kaya, ewan ko, parang napadpad, at saka timing din, na wala siyang ano yun.
Siguro, oo, siguro God's will na makapunta ka dito.
Mm. Oo.
<laughs>
Tapos napag-usapan namin yung mga health namin, eh, sabi niya, ano to, signs of aging na, ano, hindi yan normal.
<laughs>
Sabi ko, kaya magpa, ano tayong dalawa, magpapunta tayo sa OB-GYN.
Mm. Later, punta kami ng OB-GYN para magpa-check.
OB-GYN. Oo, dahil nga 40 up at ano, kasi yung para maiwas 50 na siya, 50, 50 plus, 53, tapos hindi pa siya nakapag pa check up, oo, sabi ko kailangan talaga para malaman natin mas okay kung kasi ayaw daw niya, matakot siya eh, baka ano malaman niya ano sakit.
<laughs> Ah, 50, ah, 50, oo. Nakapag check up. Mm. <laughs> Oo, malaman kung anong sakit.
Sabi ko, prevention is better than cure.
<laughs> Than cure.
Eh kung walang ano problema di mas okay kung meron, at least maagapan kung ano yung problema sa katawan natin.
Mm. Yeah. Mm.
Kaya ito, sabi ko na kumakain kami kanina, mas isip ko, ay mag-vlog na lang tayo para ano, makita ng mga kalabs ko, mga kalabs kung saan ako pumunta.
<laughs> Tapos na kaming, yeah. Tapos na kaming kumain.
Umiiyak ako kagabi, dumating ako sa bahay niya, ano talaga yung, tapos hilong-hilo ako, hilong-hilo. Kaya, na okay na ako.
So, na okay na ka?
At saka, siyempre, iba talaga yung ikaw lang mag-isa na ano, kahit ano-ano na talaga pumapasok sa utak ko.
<laughs> Mm, mm. Mm.
Ngayon, bibisitahin ko, i-check ko lang si Aura doon kung ano nang nangyayari doon sa mga, kasi andun siguro yung mga barkada, mga classmates, tapos papasok na naman sila alauna.
Mm.
Kaya,
So, si Aura hindi nag-reply sa'yo?
hindi nag-reply, wala.
Ah, hindi niya alam nandito ka?
Hindi niya alam.
<laughs>
Kaya sabi ko, para mag-alala din siya sa akin, iniina ko kung ano.
Mm.
Siguro nakukonsensya din siya dahil nga, ano ko kasi talagang papa talaga, parang wala siyang emotion sa akin na ayun, naawa ko kay mama, lahat na lang papa, papa, ginawa kong lahat, papa, papa pa rin niya, kahit anong mali, tinutolerate na lang.
Mm, mm. Mm. Mm.
Parang